Ang video na to is para sa mga NMAX user version 2, no, na keyless. So kasi may mga instances na hindi natin maiiwasan katulad ng malilimutan o hindi natin madadala yung susi. Mas worst scenario kung mawala natin itong ating remote, I mean. So kailangan memorize natin yung ating code para just in case kaya nating paandarin yung ating motor kahit wala sa atin yung remote na to. So ituturo ko sa inyo ngayon kung paano paandarin ang ating motor kahit wala itong remote. Okay, so ito ay ang ating emergency code guys, no? Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano gamitin to kung sakaling wala sa atin yung ating remote. So panoorin niyo itong video step by step para matutunan natin.
Okay, check muna natin kung off yung remote. Para malaman kung naka-off itong remote is dapat press natin to ng long. Kapag ka umilaw ng mabilis, ibig sabihin naka-on yung remote, para yun sa on. Pagka mabagal na ilaw, o ibig sabihin matagal na ilaw is ano yon, off yon.
Paano masabi?
So, check natin. Yun, naka-off yung remote. Try natin. Yan, hindi gumagana yung susi. Pag on naman, isang mabilis lang na blink, on siya. Ha? So, gumagana. So, off ulit natin yung remote. Isang matagal na blink. Yan, off na yung ating remote. Oh, check natin. Okay, off na yung ating remote guys. So, ngayon naman, hindi gumagana, check na natin. Pagaganahin na natin. Ang gagamitin natin kung itong code, no? For example, naiwan mo yung remote sa bahay, nalaglag or nawala, no? So, ang gagamitin natin is itong code. Tinakloban ko yung last two digit, syempre para na rin sa protection ng ating motor, no? Pero ituturo ko sa inyo paano siya paganahin. So, una, no, kung wala yung ating remote is hindi natin mapapaandar yung keyless ano natin, no? Yung keyless na susian. So, gagawin natin, tatlong press muna ito. Okay? Sundan nyo. Iilaw yan doon sa panel. Long press. Pag umilaw, bitaw. Iilaw ulit yan. Bitaw. Another long press.
Iilaw siya ng steady. Tsaka natin tong ipipress. Pag namatay ng ilaw, tsaka natin ipipress yung ating code. Okay. Another. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 1. 1, 2, 3, 4. Okay. So, pwede na natin siyang paandarin. Okay? So, buhay na yung ating motor kahit walang susi. Diba? Yan. Ganun lang siya kasimple guys, ha? Diba? So, yan. So, buhay na siya. So, ibig sabihin, kahit maiwan natin to or mawala natin to, ang importante, kabisado natin yung codes niya. No? So, kung ilang press, pag press natin long press, kung ilan yung blink, yun yung number. No? Kung 8, dapat long press, blink siya ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No? So, yun ang magiging code. So, ganun nakasimple guys, no? Sana nakatulong sa inyo at sana natutunan nyo. Kung hindi nyo makuha sa isang ano lang, i-play nyo ulit para makuha nyo kung paano siya i-process itong ating mga ID code, no? Itong mga code ng ating keyless. Okay, so maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga videos natin. Okay, hanggang sa susunod. Maraming salamat. Bye-bye.